Sa panahon ngayon, marami na ang hindi naniniwala sa mga paranormal events at supernatural creature dahil sa makabagong teknolohiya at kasalukuyang henerasyon. Marami sa ating mga kababayan ang nag-aalinlangan at tila hindi na naniniwala dito. Ang ilan sa ating mga kapwa Pilipino ay naniniwala na ang pamahiin ay mga ideyang gawa lamang ng tao. Ngunit may ilang mga individual na naniniwala pa rin na ang mga entity na ito ay talagang nag-e-exist sa ating mundo pagkatapos magkaroon ng personal na engkwentro sa mga ito. Tulad na lamang ng ibinahaging video footage ng KOY'S DAVAO sa kanilang Facebook page. Ang video footage ng nakapangingilabot na nilalang ay agad na kumalat online at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. Sa video, makikitang sinusundan ng ilang residente ang mga kambing. Sa unang tingin, tila normal naman ang lahat. Subalit kung titingnan mabuti, mapapansin ang isang nakapangingilabot na nilalang na tila nakapulupot sa katawan ng isa sa mga kambing gamit ang makapal nitong buhok. Mapapansin din na tila kagat-kagat nito ang leeg ng kambing na tila sinisipsip ang dugo ng kawawang hayop. Sinubukan ng mga residente na tanggalin ang nilalang sa kambing at hulihin ito. Subalit bigla itong tumakbo at matagumpay na nakatakas. Hinabol ng grupo ang nilalang hanggang sa ilog kung saan walang habas nila itong pinagpapalo sa pagnanais na mapatay ito. Gayunpaman, sila ay nabigo at ang nilalang ay muling nakatakas at lumangoy patungo sa isang malaking bato. Sinubukan ng mga residente na hanapin kung saang bahagi ng bato nagtatago ang nilalang. Tinusok-tusok nila ang paligid ng bato gamit ang dala nilang patpat hanggang sa may biglang lumabas sa bato, dahilan para magulat at mapaatras ang mga residente. Makalipas ang ilang sandali, tuluyan ng sumuko ang grupo para hulihin ang nilalang. Sa huling ilang segundo ng video, makikita ang nilalang na tila umaakyat sa isang maliit na bato sa di kalayuan. Umani ng iba't ibang komento mula sa mga netizen ang kontrobersyal na video footage. Marami sa mga netizen ang hindi kumbinsido at naniniwalang scripted lang ito. Gayunpaman, mayroon din namang ilang natakot at naniniwalang totoong aswang ang nakuhanan sa video footage.
So that's it. Kayo katropa, ano ang masasabi nyo sa video footage na ito? Real or fake? Comment lang ang inyong opinion sa comment section below. Muli, maraming salamat sa panonood and see you on the next video. Goodbye.